Hindi nalabag ang one-year bar rule sa inihaing impeachment complaint ng Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Ito sinabi ni retired Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna na isa sa mga bumalangkas ng 1987 Constitution. Sa kanyang social media post, ipinaliwanag ni Azcuna na hindi labag na isang araw lang nagsagawa ng initiation proceedings para sa apat na initiated impeachment complaint sa loob po ng isang taon. Ayon sa Section 3, Subsection 5 ng Article 11, 1987 Constitution, hindi pinagbabawal ang initiation proceedings na lahat ay nangyari sa loob po ng isang araw at nakapaloob sa isang taon. Ito'y para malimitahan ang oras ho na makukuha naman na sa opisyal na kakasuhan ng impeachment. Anya, maaari magsampa ng higit sa isang impeachment complaint kada taon ayon sa saligang batas. Ang ipinagbabawal ay ang pagsasagawa ng impeachment proceedings ng higit sa isang beses kada taon. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha naman ang panig ng iba pang legal luminaries at mga mambabatas sa naturang issue.